Reaksyon ni Marian Rivera sa pagkikita ni Dingdong at anak nito kay LINDSAY De Vera. Viral. Nagkita na nga sa unang pagkakataon si Dingdong Dantes at ang anak nito sa dating Kapuso aktres na si LINDSAY De Vera. Ito nga ay ayon sa aming source. Naging emosyonal nga daw ang aktor na si Dingdong Dantes nang sa unang pagkakataon ay nayakap na nito ang anak niya kay LINDSAY De Vera. Halos hindi nga daw makapaniwala ang aktor sa nangyayaring ito sa buhay niya. Hindi nga daw akalain ni Dingdong na makakaharap niya na ng araw na yun ang kanyang isa pang anak. Masayang masaya nga daw ang aktor ng mga sandaling iyon nang magkita na sila ng kanyang anak kay LINDSAY De Vera. Ayon pa sa aming source ay nakapag-usap na ng maayos si Dingdong at Lindsay para sa kapakanan ng kanilang anak. Samantala sa naging pagkikita ngang ito ni Dingdong Dantes at anak nila ni LINDSAY De Vera, ay ayon umano sa balita ay galit na galit daw ang asawa ni Dingdong Dantes na si Marian Rivera, dahil hindi daw nito alam na nagkita na pala ang anak ni Lindsay at asawa niya ng araw na yon. Umuusok nga daw sa galit ang asawa ni Dingdong Dantes dahil sa ginawang paglilihim sa kanya ni Dingdong. Ayon nga sa aming nakalap na impormasyon kaya umano hindi na nagawa pang ipaalam ni Dingdong ito kay Marian dahil alam daw nitong hindi talaga papayag ang asawa niya sa gusto niyang mangyari para sa bata. Hindi pa nga daw nakakapag-usap ng maayos ang mag-asawa patungkol sa bata dahil na din sa magulo pang sitwasyon nilang mag-asawa ngayon. Ayon pa sa balita, hindi pa din matanggap ni Marian Rivera na may anak si Dingdong kay Lindsay kahit na napatunayan na ito ni Lindsay sa kanila sa pamamagitan ng DNA test. Samantala sa isang interview nga kay Marian ay gigil na gigil nga ang aktres at mangiyak-ngiyak na talaga itong humarap sa publiko. Ayon sa aktres, hanggang ngayon daw ay hindi pa din nagsisink in sa utak niya ang mga nangyayaring ito sa pamilya nila ni Dingdong. Kahit daw sa panaginip hindi niya naisip na pwedeng mangyari ito sa kanila ni Dingdong. Hanggang ngayon po ay blanko pa din po ang utak ko sa mga nangyayari at sa mga bagay-bagay. Hindi pa rin po talaga nagsisink in sa utak ko ang lahat ng ito. Mahal ko po si Dingdong, alam niya yan. At kahit ganito ang nangyayari sa amin, alam ko po na matatapos din po ito lahat, pahayag ni Marian Rivera.